Andito pa rin tayo sa bahay ni Ninong Chavit. Baka may pamasko siya mamaya, kaya dito lang tayo. <laughs> Andito tayo sa loob ng barko, mga buksita.
Oo, lakas ng alon. Lakas ngayon. Lakas ng alon.
Ganito pala. Ang lakas ng alon. Oo nga, no. Hello guys.
Naga.
Welcome to our vlog. We are Team Buksit.
See.
<laughs>
Go.
W D M.
W D M.
For today's video guys, pupunta kami ng ng mansion ni Apo Chavit Singson.
Paula. David Johnson.
Meron kaming pictorial.
Hmm. Muna kami eh, muna kami.
Kahit umuulan, may pictorial tayo.
Mm, ready shoot. Wow! Talaga naman si Kuya. Wala kang gas, Kuya.
Walang gas. Tipid sa gas.
Nako. Beep, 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 beep.
Yo, lilipad tayo, lilipad. Kapit! Woo! Woo! Oh, dito na tayo, papasok na tayo, mga kabuksit.
The box?
Tingnan natin yung ating
Totong? Oh. Hmm, diyan na kami, Totong. Totong sa imong nunubot. Abo.
tingnan nyo, ha?
Mapapansin niyo ang kanyang agila. Ang kanyang
A few moments later.
Na-crash na siya. Na-crash! Dito tayo. Saan daanan? Ito. Ayo, mga boxing, ganda. May dumaong na barko dito.
Ganda, oh, ganda siya, oh.
Sana hindi umulan. Diba mga boksit?
Ha? Rubber band. Rubber tree. Ang laki ng rubber tree niya. Ito na tayo. Ay, ano. Ito, sa loob ng barko. Ay, may ano pala dyan, oh. Pwede tayong mag-ano dyan. Tagay mo katani. Ha? Wait lang, mag-vlog pa ako eh. Oh. Ayun, oh, grotto. <laughs> Ayan, kita doon, oh, kita. Dito tayo sa loob ng barko, mga buksita.
Oo, lakas ng alon. Lakas ngayon.
Ganito pala. Ang lakas ng alon. Oo nga, no. Ang lakas ng alon. <laughs>
Grabe. Lakas ng alon.
So, tignan natin yung labas ng barko, mga buksit. Ah. Yan.
Lakas ng alon.
Oh. Oh, Titanic. Oh. Jack, where is Jack? You know. You know, ang daming, ang dami ng building dito. Uh, para kang nasa ano yan. Anong, anong puno yan? Saudi. Saudi pen. Tapos doon, view deck din daw. Function hall. Ay, function hall. <laughs> Tapos may hagdanan. Kung gusto mong maligo, baba ka dyan. Diyan pa, may babaan pa dyan. Kung gusto mong maligo dyan. Yung, ang linaw ng tubig, oh. Pwede ka bang maligo dyan, oh. Check natin sa taas. Sa taas ng The Four. Alright. Ay. Ano lang siya. Ooh, ang ganda. Ang gandang tanawin. Wala. Okay. Punta tayo sa kabilang bangir. Dito tayo mga kabuksit. Next location. Alright. You know. Oh, tignan nyo naman. Ang ganda.
Okay, dito tayo. Dito tayo sa kabilang bangir. <laughs> Ano, view deck din dito. Ah, mga kaboksi. Ah, tika. Ayun na. Ayun ni. Datika to ini. Amo tika. Oh, toko. <laughs> Tika na. Ay, kaya tayo dito. Akyat muna tayo dito habang wala pa sila. Habang wala pa yung couple. Yun. Ay, may may ano dun oh. May event dun. Or tapos na. Hindi, meron. Baka bukas. May reception kasi dun, no? Eto na, yung sasabi nila. Yung view deck. Ito na yung swimming pool. Yun, oh. Diba ang ganda? Ang ganda ng bahay ni Ninong Chavit. Ninong, Merry Christmas. Okay, baba na tayo. Doon tayo sa kabila. Ito. Oo, ay, ang ganda dito. Dito sana. Stick. Okay. Okay. Tara. Tara doon. Doon kay ano. Doon oh, doon. Ah, diyan ka pala. <laughs> Oo, oo. Pwedeng maglaro dyan ng volleyball. Yan. Ang ganda ng may nakita ko. Ang ganda ng bonsai. Swimming pool. Swimming by the beach. Meron pa doon. Meron pa. Eh, wala na si ano? Wala na? Ni Kadan? Ni Naganan? Poseidon? Ha? Ay, nadala eh. Wala na si Poseidon dyan. Nalis na. Ha? Ay.
Oh. Ganda ng ano. Bonsai. Bantigi. Bantigi. Ya? Paging bantigi ka. <laughs> Mahal yan.
Ay, sabi niya,
Eh, kung ano mawan, basta tayo di bagi. Ganda oh. Oh, do na touch. Ganda no. Tapos doon, may ano doon oh. May, ito siguro yung ano, reception area. Kung gustong maligo dito, parang swimming pool na rin to. Yan. Yan yung Noah. Bantay Noah. Hanggang dito lang kami. Hanggang dito lang. Hindi tayo pwedeng pumasok doon.
Bawal.
Bawal na doon.
Ah, bawal dyan.
O, hanggang, hanggang dito na lang tayo. Okay. Tayo dito. Tayo dito mga kaboksit. Para mapasyalan natin ang buong bahay ni Ninong Chavit. Ninong ko na siya ngayon. Ha? Okay mga kaboksit, oh. Wedding shoot tayo ngayon. Malapit na tayong matapos. Oh, kapit kamay. Kapit kamay. Di kita. Di. Oh, yung photographer natin, oh. Oh. Kaway ka naman dyan, Lightman. Yung Lightman natin, shout out. Yung mga yung mga hair and makeup, mga driver, photographer, lightman. Smile naman dyan, kopa. Yeah. Okay mga kaboksit, malapit na tayong matapos mga kaboksit. Andito pa rin tayo sa bahay ni Ninong Chavit. Baka may pamasko siya mamaya, kaya dito lang tayo. <laughs> Yuhuu! Dito tayo mga kaboksit sa may kuweba. Nakapunta tayo dito. Ha?
How much can you be
What? Ano? Yung helipad. Sa helipad niya. Yun.
Baka kaya mo na, kaya mo di, dalawang nga, kamkama, tagadalong kamat, tagadalong.
<laughs> Bangon, jacket.
Kamat, kamat, dalawang.
Jacket ti makamat. Okay, pauwi na kami.
Yaw, di ba?
It's five thirty. Hanggang five thirty lang kami dito mga boss.
Matarang ka na mo,
six, seven, six. seven basta, seven.
May met natin ang buklas na ito.
Yung oh, helipad. Yun yung helipad niya. Oh. Okay, we're done. We're done and we're done.
Okay, thank you. Kaya, kaya tayo manin. Kay kuno. Ya, apa nam? Ugsaya mo. Ay.
Ay, dito, ata dyan nakakapatay. Wara-wara.
Likod. Exit na tayo. Ano yung mga birds. Birds that can fly. Early bird.
Hindi, Angry Birds yan.
Angry bird. Angry bird. Oh, may mga birds pa doon. Mm-hmm. Oh, tingnan natin mga birds.
Parang napatay yung ano mo, oh. Nagdalo yung ano mo. Gago, ang daming kalapati.
Birds. Early birds. Angry birds. Alright. Pauwi na kami mga kaboksit. Hindi na kami nakapunta dun sa may airplane. Airplane na na-crash. We're done. Ayan yung ano, airplane. Yung airplane na na-crash. Ano sa taas.